Hello guys! O, tignan nyo, may kamatis din ako dito. Tumubo lang yung ano, siguro yung natatapon na buto niya noon. Dito sa may pinaghuhugasan ko kasi. May ano ng bahay. Ayan, may tumubo. Namatay nga yung isa. Kaya pipitasin ko na yung mga hinog. Ayan oh. May pinitas pa ako nung ano, isang araw. Dalawa andun. Pag nahinog na ito, ayan, i-ano sa pritong isda, pagsawsawan. Ayan oh, may mga bunga. Ayan oh, marami pang maliliit. Ayan. Meron pa dun oh. Yan. Ang aking kamatis. Tumubo lang dyan. Ayan. Charan. Yan. Oh. O, di may pang-ulam na ako. Pwede kong panggisang ng itlog. May dalawa pa doon sa loob ng bahay. Yan lamang guys.